At mga sa Diyos na nagpapahaba ng bigote sa sa katawan.
Yung mga propeta dati, di ba?
Uh, uh, lahat po, uh, mula po kay Adam hanggang sa atin po, itong bigote po ay tinatawag na crown piece, no?
Mga mahaba ang mga Oo.
Na kung saan ito po yung kapanahonan nito, na kung saan ang mga lalaki ay pumapatol sa kapwa lalaki niya. Kaya ito paglalagay po ng bigote, ito ay kautusan din sa Biblia. Sa ng aking apo, huwag natin po iasa sa mga pastor o mga ngaral ang ating mga pamumuhay dito sa maikling panahon na ito. Tayo po ay magbasa sa Biblia. Magbasa sa Quran. Naniniwala po ako na pag binasa niyo po ang Biblia ng tamang oras at tamang pananaliksik, nananalig po ako na matutungayan niyo ang Islam. Uh, uh, ganun po ang aking masasabi. Assalamualaikum.
So, uh, is, uh, isa pa, Sheikh, ano? Um, anong maipapayo mo sa mga kapatid natin na mga balik Islam?
Uh, may papayo ko sa mga kapatid natin balik Islam, patuloy ang pananaliksik sa Quran, sa hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, dahil ang Quran at ang Sunnah ng Rasul ay walang katapusan. Iho, kung gaano karami ang nabasa mo, ganun kaikli o ganun kaliit ang nalaman mo sa Islam. Ang ibig ko sabihin ho, uh, kailangan mamuhay tayo ng sa pamumuhay ng ayon sa Quran at ang Sunnah ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. At ako'y nanalig sa, sa inyo dahil sa mga daawan ninyo na hanggang ngayon ay talagang tuloy-tuloy pa rin. Assalamualaikum.
May nagtatanong sa atin dito galing sa isa nating uh,